Hello po, good morning. Uh, muli magbabahagi ng orasyon. Ito po yung orasyon na uh, pangwasak sa poder ng, uh, ng kabal ng mga uh, nagtatanga ng masamang uh, kapangyarihan na mula sa dilim. Uh, ay pwede rin pong magamit ito sa gamutan at sa physical combat po. So yan, uh, kung inyo pong magustuhan, panoorin niyo po hanggang matapos ang aking video. Uh, intro muna po tayo mga kapatid. Yan, uh, welcome back sa aking channel, uh, Albularyo ng Angeles. Narito na naman po ako pang uh, magbahagi na naman ng orasyon. Una sa lahat, uh, magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. Naway abutan po kayo ng uh, aking uh, video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. At uh, ganoon din sa abroad po, sa mga O F W na mga Pinoy, hello po sa inyo. Ingat po kayo dyan. At uh, God bless po sa inyo pong pagtatrabaho. Ayan, uh, shoutout po sa lahat ng mga solid followers ko, subscriber, non-followers, at sa mga viewers. Lalong-lalo na po ikaw na nanonood ngayon sa aking video. Uh, God bless po sa inyo, naway ingatan ka ng ating Panginoon. At uh, shoutout din sa lahat ng uh, content creator ng mga ganitong uh, pagbabahagi ng orasyon. Uh, patuloy lang po tayo sa pagbabahagi upang ating mga, ang ating mga kababayang Pinoy ay magkaroon ng mga kaalaman tulad nating nabahagi mga orasyon. Uh, mga brother and sister, shoutout po sa inyo. Ganon din uh, sa aking uh, sharer ng mga video ko sa kanilang mga Facebook. Maraming maraming pong salamat. Naway pakishare pa uli ang video kong ito sa inyong mga uh, Facebook upang ang ating mga kababayang Pinoy ay magkaroon din ng mga kaalamang tulad nito. So yun, maraming maraming pong salamat. At uh, hindi lang po ako ang inyong uh, matutulungan, kundi ang kababayan nating Pinoy na nagnanais na magkaroon ng mga ganitong kaalaman. Yun, uh, salamat din sa umorder ng uh, Dala, uh, dalawang katao po yun umorder ng uh, medalyang special design. So ganito po yung special design ng Infinito Diyos. At yan po ang kanilang mga resibo. Ayan po. At uh, ngayon naman, ngayong araw na ito ay magpapasiping tayo po muli ng uh, Infinito de Dios na ordinary. Ganito po yung ordinary naman na design na Infinito de Dios. So yun, magkaiba po ang price nyon. Yung special design ay one five po yun. Free shipping, may uh, kumpletong dasal konsagrado at may free dalawang bato omo. Sa ito naman sa local ay wala pong free ito. Kasi yun ay papromo po ni po Bro Poblete. So nagmumula yung kay Bro Poblete. Ito naman ay nagmumula sa akin. So yun na uh, uh, wala pong uh, free bato omo po ito, pero may orasyon na P D F po yan na pwede nyo pong ipaprint pagawa nyo pong aklat. So nandito po yon. Uh, ang umorder ay taga-Amerika, pero ipapadala po, po yan sa Davao. Uh, Davao del Norte. Sa isa nating kapatid na Ghost Hunter sa YouTube. So yun, uh, umorder siya. Pinang-order siya ng ganito. So yun, uh, dalawa po yan. Ang isa ay taga Valenzuela. Yung umorder mga kapatid. Siya po ay ating kapatid na uh, antingero rin na nagnanais din na, ng mga medalyon. So narito po yung kanilang mga barcode. Yan, dalawa po yan. Salamat po sa inyong pagtitiwala kahit na payment first through GCash ay nagtiwala po kayo. Maraming maraming po salamat. At salamat din po sa lahat ng mga kapwa ko uh, healer, ng mga panggagamot spiritual. Patuloy lang po tayo sa ating pagtulong sa kapwa, lalong-lalo na sa mga kapuspalad na walang uh, pampadoktor. O, at saka sa naniniwala lang po. Yan. Yun, narito na po ang orasyon na ating ibinabahagi. So, ito una ay sa gamutan muna ang pagpapaliwanag ko. Kung uh, gagamitin po sa gamutan, halimbawa, uh, napasampa nyo na po ang espiritu ng mangkukulam o anumang uh, uh, nilalang na nasa loob ng inyong pasyente, kung hindi po tinatabla ng inyong mga ora, baka yan po ay may kabal. So yun, ihipan nyo po, basagin nyo po ang kanyang kabal. Na ihipan nyo po, uh, tatlong beses nyo po babanggitin at ihip nyo po dito sa tuktok. At uh, itusok sa tiyan, ihip po sa, sa daliri at itusok sa tiyan. At yun, kaya ka mababasag po ang kanyang kabal sa mga orang binabato natin. At yun, umpisahan mo na po parusahan, patakutin ang mga Uh, nagpapahirap sa tao na nakasanib. So sa spiritual, ah, sa physical combat din naman, kung hindi po tinatalaban ng itak, baril, ay pwede rin po. Ihipan niyo po yung itak na nito ng tatlong beses. At uh, ganun din ang inyong baril. Uh, ito po ay, uh, halimbawa yung kalaban nyo ay ang agimat niya ay mula sa dilim, yung sa kadiliman na karunungan. Ito po. So God bless. Maraming maraming pong salamat. Narito na po ang orasyon. Ayan. Nawaya screenshot nyo upang inyo pong makopya. Ayan. So maraming maraming pong salamat. Uh, sana bago matapos ang video ito, naka-follow ka, naka-subscribe, paki-like and share, at uh, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng uh, video na aking uh, ina-upload. At sa mga order, uh, narito po ang aking Facebook account. Diyan niyo po ako kontakin uh, para po kayo ay maka-order. So God bless. Maraming maraming pong salamat. Pakibahagi po ang aking video.